Aminado si Senador Jinggoy Estrada na may kaba siyang nararamdaman dahil bukas na inaasang ilalabas ng Sandiganbayan ang hatol hinggil sa kanyang kasong plunder. Bagamat may kaba, umaasa naman si Estrada na magiging positibo para sa kanya ang resulta. Aminado rin ang senador na apektado siya sa mga pangyayari pati na ang kanyang pamilya. Kaya naman pinagdadasal na lang niya ang usapin ng kanyang kaso.
Well, I hope it will be favorable. I do not have any idea yet. I'm keeping my fingers crossed. It affected me. It affected my whole family. Hanggat hindi pa nare-resolve itong kaso ko, siyempre parang merong sword of Damocles hanging over my head. Wala naman. Just pray. Yes, of course, I'm hopeful. Nervous. Remember, the court granted me bail, so that means to say the evidence against me is not strong.